Maligayang pagdating, mandirigma ng pananampalataya. Maligayang pagdating sa sagradong lugar na ito, isang sandaling inilaan ng kawalang hanggan para lamang sa iyo. Hindi ka napunta rito dahil sa isang pagkakataon. Ang iyong presensya ay isang banal na pakikipagtagpo. Ginigising ka ng Diyos ngayong umaga, hindi lamang para makita ang isa pang pagsikat ng araw, kundi para gisingin ang isang higante sa loob mo, isang espiritung hindi magpapatalo. Ang iyong kwento, kasama ang lahat ng laban, mga peklat, at mga luha nito, ay malayo pa sa pagtatapos. Ngayon, sama-sama nating ipinapahayag, hindi pa ito ang katapusan. Ito ay isang bagong simula. Maaaring pakiramdam mo ay nadapa ka, maaaring pakiramdam mo ay isinuko ka na ng mundo, ngunit ang Diyos na nagtalaga kay David sa parang noong walang sinumang nakatingin ay ang siya ring Diyos na humihinga ng layunin sa iyong mga baga ngayon. Nakikita niya ang hari, ang reyna, ang mananakop sa iyo. Hindi lamang ito isa pang panalangin, ito ay isang sigaw ng pakikipaglaban. Ito na ang sandali para ikaw ay bumangon. Sipi mula sa Biblia, Isa Samuel tatlumput anim walo. At si David ay totoong nagulumihanan, sapagkat pinagsasalitaan ng bayan na batuhin siya, sapagkat ang kaluluwa ng buong bayan ay napighati, ngunit si David ay nagpakatibay sa Panginoon niyang Diyos. At sumangguni si David sa Panginoon, na nagsasabi, "Kung habulin ko ang pulutong na ito, ay aabutan ko ba sila?" At sinagot niya siya, "Habulin mo, sapagkat walang pagsalang iyong aabutan sila, at walang pagsalang iyong mababawi ang lahat." Itinuturo sa atin ng kwento ni David na ang iyong pinakamalaking kabiguan ay maaaring maging iyong pinakadakilang tagumpay kung tutugon ka tulad niya. Narito ang tatlong praktikal na aral upang baguhin ang iyong kaisipan. Kilalanin ang sakit, ngunit huwag manatili rito. Si David at ang kanyang mga tauhan ay umiyak hanggang sa maubos ang kanilang lakas. Ayos lang na damhin ang sakit ng iyong pagkawala o pagkabigo. Binibigyan ka ng Diyos ng pahintulot na magdalamhati. Ngunit pansinin ang ginawa ni David, hindi siya nagtayo ng tahanan sa kanyang kalungkutan, ginamit niya ito bilang panggatong. Praktikal na aral, bigyan mo ang iyong sarili ng takdang oras para damhin ang pagkadismaya, ngunit pagkatapos, gumawa ka ng desisyon na tumingala. Ang iyong emosyon ay hindi mo dapat maging amo. Palakasin ang iyong sarili sa Diyos, hindi sa opinyon ng iba. Nais siyang batuhin ng kanyang sariling mga tauhan. Kung si David ay naghanap ng pagpapatibay mula sa mga tao, doon na sana nagtapos ang kanyang kwento. Sa halip, sinasabi ng Biblia na si David ay nagpakatibay sa Panginoon niyang Diyos. Paano? Inalala niya ang mga nakaraang pangako, si Goliath, ang leon at ang oso. Praktikal na aral, kapag ikaw ay nasa pinakamababang punto, isara mo ang ingay ng mundo, ang mga kritiko, ang mga nagdududa, pati na ang iyong sariling negatibong pag-isip. Buklatin mo ang salita. Ipaalala mo sa iyong sarili kung sino ka ayon sa sinasabi ng Diyos. Ang iyong lakas ay hindi nagmumula sa mga pangyayari, nagmumula ito sa iyong koneksyon sa Kanya. Humingi ng banal na estratehiya bago kumilos.
Ang unang ginawa ni David matapos palakasin ang sarili ay hindi ang magmadaling sumugod dala ng galit. Ito ay ang magtanong sa Diyos, habulin ko ba? Aabutan ko ba sila? Kailangan niya ng malinaw na i mula sa kanyang commander. Praktikal na aral, huwag lang magtrabaho ng husto, magtrabaho ng tama. Bago mo subukang ayusin ang sirang relasyon o simulan ang bagong proyekto, huminto ka at manalangin. Humingi ka sa Diyos ng karunungan, ng isang estratehiya. Hayaan mong ang iyong kilos ay tugon sa kanyang utos, hindi reaksyon sa iyong pagpapanik. Hindi pa tapos ang kwento mo. Halika, huminga ka ng malalim. Dito mismo kung nasaan ka man. Sa gitna ng iyong silid, sa iyong sasakyan, o sa katahimikan ng iyong puso. Pakiramdaman mo ang bigat sa iyong mga balikat. Ang bigat ng si paano kung, ng sana, ng bakit ako. Huwag mo itong itaboy. Kilalanin mo ito. Ngayon, dahan-dahan, sa iyong paghinga palabas, ibigay mo ito sa Diyos. Ang unang hakbang para bumangon ay ang pagsuko. Hindi pagsuko sa pagkatalo, kundi pagsuko sa Kanya na may hawak ng iyong tagumpay. Manalangin tayo. Amang Banal, makapangyarihan sa lahat, ako po ito, lumalapit sa iyong trono ng biyaya. Hindi ako dumarating ng mayabang, O Diyos, kundi may pusong wasak at espiritong nagpapakumbaba. Panginoon, nakikita mo ang mga abo ng aking Ziklag. Nakikita mo ang nasunog na mga pangarap, ang mga ninakaw na kagalakan, ang mga bihag na pag-asa. Ang tinig ng aking kaluluwa ay napuno ng pighati, tulad ng mga tauhan ni David. May mga bahagi sa akin na gustong sumigaw, gustong sumuko, gustong humanap ng masisisi. Ngunit ngayon, Panginoon, pinipili kong tularan si David. Pinipili kong hanapin ang aking lakas sa iyo. Sa katahimikang ito, paalalahanan mo ako kung sino ka. Ikaw ang Diyos na humawi sa dagat na pula. Ikaw ang nagpabagsak sa mga pader ng Jericho sa pamamagitan ng isang sigaw. Ikaw ang nagbigay kay David ng lakas laban kay Goliath gamit lamang ang isang bato. Ang mga problema ko, gaano man kalaki sa aking paningin, ay tuldok lamang sa iyong kapangyarihan. Patawarin mo ako, Panginoon, sa pag-aalinlangan sa iyong kapangyarihan. Patawarin mo ako sa pagtingin sa aking problema ng mas matagal kaysa sa pagtingin ko sa iyo. Ngayon, Panginoon, hinihiling ko ang iyong banal na lakas. Ang parehong lakas na nagpalakas kay David noong gusto siyang batuhin ng kanyang mga tauhan. Ang lakas na yon na hindi nagmumula sa pag-unawa ng tao, sa pag-apruba ng iba, o sa paborableng mga pangyayari. Hinihiling ko ang lakas na nagmumula sa malalim na kaalaman na ikaw ay kasama ko. Na hindi mo ako iniwan. Na ang bawat hibla ng aking pagkatao ay hawak mo. Punuin mo ako, Banal na Espiritu.
Punuin mo ang bawat bitak sa aking puso ng iyong presensya. Hayaan mong ang iyong lakas ay maging konkreto sa aking mga buto, isang apoy sa aking kaluluwa. Ngayon, makinig ka, ito ang iyong unang hakbang para sa aksyon. Ang panalangin ay hindi lamang mga salita, ito ay paghahanda para sa pagkilos. Ang lakas na hinihiling mo ay hindi para manatili kang nakaupo sa abo. Ito ay para bigyan ka ng kapangyarihan na tumayo. Kaya't heto ang iyong unang utos, tumayo ay literal. Kung ikaw ay nakaupo o nakahiga, tumayo ka ngayon din, iunat mo ang iyong mga braso. Itaas mo ang iyong ulo. Itaas mo ang iyong tingin mula sa sahig. Ang simpleng pisikal na pagkilos na ito ay isang propetikong deklarasyon sa espiritual na mundo. Sinasabi mo sa kadiliman, sa pagkadismaya, sa takot, hindi na ako mananatili rito. Hindi ito ang aking huling hantungan. Habang nakatayo ka, sabihin mo ito ng malakas, hayaang marinig ng iyong mga tainga ang pananampalatayang namumuo sa iyong bibig, sa ngalan ni Jesus, tumatayo ako. Ulitin mo. Sa ngalan ni Jesus, tumatayo ako. Pakiramdaman mo ang pagbabago sa iyong postura. Hindi ka na biktima na nakatingin sa iyong pagkawasak. Ikaw ay isang mandirigma na tumatayo sa gitna ng labanan, handang tumanggap ng susunod na utos mula sa iyong commander. Ang lakas ay hindi mo mararamdaman bago ka kumilos. Ang lakas ay dumarating sa iyong pagkilos. Ang unang hakbang na iyon, ang pagtayo, ay ang pagdurog sa tanikala ng kawalan ng pagkilos. Pinutol mo na ngayon ang inersya. Ang espiritu ng pagpapaliban at pag-aalinlangan ay nagsisimula ng manginig. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng sandaling ito. Ito ang iyong Ziklag. Ito ang sandali kung saan pinili ni David na huwag mamatay sa kanyang kalungkutan, kundi palakasin ang kanyang sarili sa kanyang Diyos. Nagawa mo na ang unang hakbang. Manatili kang nakatayo. Huminga ka. Naghahanda ka na para sa susunod na yugto ng iyong pagbabalik. Ang Diyos ay kasama mo. Nakatayo ka pa rin. Pakiramdaman mo ang sahig sa ilalim ng iyong mga paa. Ito ay simbolo na ikaw ay may pinaninindigan. Ngunit ang susunod na labanan ay nangyayari sa pagitan ng iyong dalawang tainga. Ang kaaway ay hindi kayang talunin ang isang taong pinalakas ng Diyos, kaya't susubukan niyang linlangin ka sa pamamagitan ng iyong isipan. Bubulungan ka niya ng mga kasinungalingan, walang saysay ang pagtayo mo, babalik ka lang din sa dati, sino ka para maniwala na magbabago pa ang lahat? Ngayon ang oras para patahimikin ang mga tinig na iyan gamit ang isang mas malakas na sandata, ang panalangin para sa isang binagong isipan. Ipagpatuloy natin ang panalangin.
Panginoong Hesus, Commander ng aking kaluluwa, nakatayo ako ngayon sa iyong presensya, hindi na sa abo ng aking kahapon, kundi sa matatag na pundasyon ng iyong salita. Ngayon, isinasamo ko ang isang himala, hindi sa aking mga pangyayari, kundi sa aking pananaw. Baguhin mo ang aking mga lente, O Diyos. Hayaan mong makita ko ang larangan ng digmaang ito, hindi bilang aking libingan, kundi bilang aking sanayan. Tulad ni David, na ang bawat pagsubok, mula sa leon, sa oso, hanggang kay Goliath, ay paghahanda para sa kanyang korona, hayaan mong makita ko na ang pagsubok na ito ay hindi iyong kaparusahan, kundi iyong paghahanda. I-renew mo ang aking isipan, Panginoon. Bunutin mo mula sa ugat ang bawat kasinungalingan na itinanim ng kaaway, ang kasinungalingang hindi ko kaya, ang kasinungalingang huli na ang lahat, ang kasinungalingang hindi ako karapat-dapat. Palitan mo ang mga ito ng iyong katotohanan. Sino ako ayon sa iyo? Ako ay higit pa sa isang mananakop. Ako ay pinili. Ako ay pinatawad. Ako ay may kakayahan dahil ang iyong espiritu ay nananahan sa akin. Ipako mo ang aking mga mata sa layunin na inilagay mo sa aking puso bago pa man magsimula ang krisis na ito. Ang layuning iyon ay hindi nabura ng aking mga problema. Ang iyong tawag ay hindi napawalang bisa ng aking mga luha. Paalalahanan mo ako, Panginoon, sa bakit ko. Dahil kapag ang bakit ko ay malinaw, makakaya kong harapin ang anumang paano. Ang sakit na ito ay hindi basta-basta, ito ay may layunin. Ipakita mo sa akin ang layunin, Panginoon. Ibigay mo sa akin ang isang sulyap ng kung paano mo gagamitin ang kaguluhang ito para sa iyong kaluwalhatian. Ngayon, pakinggan mong mabuti ang utos na ito. Dito natin dinudurog ang pagpapaliban. Ang pananampalataya ay hindi isang pakiramdam, ito ay isang pandiwa. Nangangailangan ito ng kilos. Ang pagpapaliban ay ang laso ng isang sirang espiritu. Ibinubulong nito ang is bukas na lang. Sumisigaw naman ang pananampalataya ng ngayon eh. Ang iyong panalangin para sa layunin ay dapat may kasamang aksyon. Kung wala, ito ay hangin lamang. Ang kaaway ay gustong manatili ka sa analysis paralysis, sobrang pag-isip hanggang sa hindi ka na kumilos. Ngayon, puputulin natin yan. Tanungin mo ang iyong sarili, at maging tapat ka, ano ang isang bagay na alam mong dapat mong gawin, ngunit iniiwasan mo dahil sa takot, pagod, o pag-aalinlangan? Hindi kailangang malaking bagay. Ito ba ay isang tawag sa telepono? Ang pagsulat ng unang pangungusap ng email na iyon? Ang pagbubukas ng aklat na dapat mong basahin? Ang paglilinis ng isang sulok ng iyong bahay bilang senyales ng bagong simula. Iyan ang iyong Goliath para sa araw na ito.
Ang maliit na bagay na iyan, na tila walang kabuluhan, ay ang iyong pagkakataon upang isabuhay ang iyong pananampalataya. Ang iyong pagkilos ng pananampalataya ay ang pagpulot ng iyong bato. Hindi ibinigay ng Diyos kay David ang buong plano ng labanan kaagad. Sinabi lang niya, habulin mo. Ang iyong habulin mo para sa araw na ito ay ang isang maliit na aksyon na iyon. Ang Diyos ay naghihintay na makita kung susunod ka sa maliit na utos bago niya ipagkatiwala sa iyo ang malalaking tagumpay. Kaya gawin mo ito. Pagkatapos ng panalangin ito, bago ka gumawa ng kahit ano pa, gawin mo ang isang bagay na iyon. Huwag mong sabihin mamaya. Ang imamaya ay teritoryo ng kaaway. Ang ngayon ay ang lupain ng pananampalataya. Sa paggawa mo ng isang maliit na hakbang na iyon, ipinapahayag mo sa langit at sa lupa na tapos na ang panahon ng pag-aalinlangan. Ikaw ay isang taong kumikilos ayon sa pananampalataya. Ang mindset ng isang mandirigma ay hindi nahuhubog sa pag-iisip lamang tungkol sa laban, nahuhubog ito sa pagsabak sa laban. Sumabak ka sa iyong maliit na laban ngayon. Mananalo ka. Aprobado. Vos edu. O primeiro passo da foi dado. Agora, prepare-se. Cada passo de obediência provoca uma rio das trevas. E procrastinao e vida eram apenas os soldados da linha de frente. Agora, entramos no coração da batalha. Este bloco sobre guerra espiritual e renovo da sua viso. Ang iyong maliit na pagkilos ng pananampalataya ay parang isang bato na itinapon sa tahimik na lawa ng kadiliman at ngayon ay may mga alon. Nararamdaman mo ba yon? Isang panibagong pag-atake ng pag-aalinlangan, isang biglaang alon ng pagod, isang tinig na nagsasabing, ano ang silbi niyan? Huwag kang magtaka. Ito ay kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Hindi tinututukan ng kaaway ang mga taong hindi banta sa kanya. Ang pag-atake na nararanasan mo ay isang papuri sa potensyal na nakikita ng Diyos sa iyo. Kaya't huwag kang umurong. Oras na para lumaban. Isuot natin ang iyong baluti sa panalangin. Panginoon ng mga hukbo, kapitan ng mga hukbo sa langit, lumalapit ako sa iyo, hindi bilang isang biktima, kundi bilang iyong kawal. Sa pamamagitan ng pananampalataya, isinusuot ko ngayon ang buong baluti ng Diyos. Isinusuot ko ang helmet ng kaligtasan upang bantayan ang aking isipan mula sa mga nagniningas na palaso ng kasinungalingan at pag-aalinlangan. Isinusuot ko ang baluti ng katuwiran upang protektahan ang aking puso mula sa akusasyon at pagkondena. Ibinibigkis ko ang sinturo ng katotohanan sa aking baywang na nagpapatibay sa akin sa iyong hindi nagbabagong salita. Isinusuot ko ang mga panyapak ng paghahanda ng Ebanghelyo ng Kapayapaan upang makatayo akong matatag sa gitna ng kaguluhan. Hawak ko ang kalasag ng pananampalataya at sa pamamagitan nito, pinapatay ko ang lahat ng nagniningas na palaso ng masama. At hawak ko ang tabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos, ang aking sandatang panlaban.
Panginoon, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, na mas mataas sa lahat ng pangalan, itinatali ko ang bawat espiritu ng takot. Itinatali ko ang bawat espiritu ng kalituhan. Itinatali ko ang bawat espiritu ng depresyon at kawalan ng pag-asa na ipinadala laban sa akin. Wala kayong karapatan dito. Wala kayong kapangyarihan dito. Ang lugar na ito, ang aking isip, ang aking puso, ang aking tahanan, ay pag-aari ng banal na espiritu. Ang laban na ito ay hindi sa akin, kundi sa iyo, O Diyos. Nakatayo ako sa iyong tagumpay sa krus. Ang dugo ni Jesus ay nagsasalita ng mas mabuting salita kaysa sa aking kabiguan. Kaya't utos ko sa kadiliman, umatras ka, sa pangalan ni Jesus. Ngayon, pakinggan mo. Pagkatapos ng digmaan, dumarating ang kalinawan. Oras na para sa panibagong pangitain. Ang digmaang espiritual ay hindi lamang tungkol sa pagpapalayas ng masama, ito ay tungkol sa paglikha ng espasyo para sa banal. Ngayong nilinis mo na ang himpapawid sa pamamagitan ng panalangin ng may otoridad, kailangan mong punan ang espasyong iyon ng isang bagay. Kailangan mong palitan ang larawan ng iyong pagkatalo ng isang pangitain ng iyong tagumpay. Kaya't heto ang iyong susunod na utos, humanap ka ng isang tahimik na lugar, kahit ilang sandali lang. Ipikit mo ang iyong mga mata. Huminga ka ng malalim. At sa iyong puso, tanungin mo ang banal na espiritu, Panginoon, ipakita mo sa akin ang nakikita mo. Ipakita mo sa akin kung ano ang hitsura nito kapag tapos na. Ipakita mo sa akin ang aking pamilya na naibalik na. Ipakita mo sa akin ang aking ministeryo na namumunga. Ipakita mo sa akin ang aking kalusugan na nanumbalik. Ipakita mo sa akin ang aking layunin na natutupad. Huwag kang magmadali. Maghintay ka sa presensya niya. Maaaring ito ay isang larawan sa iyong isip. Isang salita. Isang pakiramdam ng kapayapaan. Ano man ang ibigay niya sa iyo, panghawakan mo iyon. Iyan ang iyong bagong North Star. Iyan ang pangitain na ipinaglalaban mo. Ang Ziklag ni David ay abo at usok. Ngunit siguradong hindi iyon ang nakita niya noong pinalakas niya ang kanyang sarili sa Diyos. Nakita niya ang kanyang mga pamilya na nailigtas. Nakita niya ang tagumpay. Iyon ang nagbigay sa kanya ng lakas para habulin ang kaaway. Kapag bumalik ang mga kasinungalingan at pag-aalinlangan, hindi mo sila lalabanan gamit ang iyong sariling lohika, lalabanan mo sila gamit ang larawang ibinigay sa iyo ng Diyos. Ito ang ibig sabihin ng mamuhay ayon sa pananampalataya, hindi ayon sa paningin. Ikaw ay naglalakad patungo sa isang pangitain na ibinigay ng Diyos, hindi isang realidad na idinidikta ng iyong mga problema. Panghawakan mo ang pangitain na yan. Ito ang iyong pag-asa. Ito ang iyong kinabukasan.
Huminga ka ng malalim. Dahan-dahan. Tumayo ka, kumilos ka, at lumaban ka. Ngayon, oras na para magpahinga. Hindi sa iyong lumang kama ng kawalan ng pag-asa, kundi sa mga bisig ng iyong amang nasa langit. Ang tunay na lakas ay hindi lamang ipinapakita sa sigaw ng pakikipaglaban, kundi pati na rin sa katahimikan ng pagtitiwala. Ang pinakamalakas na mga mandirigma ay ang mga marunong kung paano magpahinga sa kanilang general. Tapusin natin ang ating panalangin sa isang lugar ng kapayapaan. Aking ama, aking pastol, aking tagapagtanggol. Ako po ito, ang iyong anak, na pagod sa laban ngunit puno ng pananampalataya. Nagpapasalamat po ako sa iyo. Salamat sa iyong lakas na nagpatayo sa akin. Salamat sa iyong direksyon na nagpakilos sa akin. Salamat sa iyong otoridad na nagbigay sa akin ng tagumpay. Ngayon, Panginoon, ako ay nagpapahinga. Ipinapahinga ko ang aking kaluluwa sa iyo. Ikaw ang aking pastol, wala akong kakailanganin. Pinahihiga mo ako sa mga luntiang pastulan, pinapatnubayan mo ako sa tabi ng mga payapang tubig. Pinapanumbalik mo ang aking kaluluwa. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking mga pagkabalisa tungkol sa paano at kailan. Ibinibigay ko sa iyo ang resulta. Ang aking bahagi ay ang sumunod, ang iyong bahagi ay ang magbigay ng resulta. Nagtitiwala ako sa iyong takdang panahon. Nagtitiwala ako sa iyong mga pamamaraan. Bantayan mo ang aking puso at isipan, at ang pangitain na itinanim mo sa loob nito. Hayaan mong ito'y mag-ugat sa isang lugar ng kapayapaan, hindi sa pagsusumikap. Paghilumin mo ang mga galos mula sa laban, Panginoon. Punuin mo ako ng iyong tahimik na kumpiyansa, ang katiyakan na dahil ikaw ay para sa akin, sino ang maaaring laban sa akin? Hayaan mong ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ang magbantay sa aking puso at isipan kay Kristo Jesus. At ngayon, tanggapin mo ang pangwakas na pampalakas ng loob na ito para sa iyong araw. Tapos na ang laban sa Espiritu para sa sandaling ito. Ang iyong tagumpay ay natiyak na. Ngayon, kailangan mong lumakad dito. Ang kapayapaan at lakas na nararamdaman mo ngayon ay ang iyong mana. Huwag mong hayaang nakawin ito ng ingay ng araw. Kapag nararamdaman mong nabibigatan ka, bumalik ka sa sandaling ito. Alalahanin mo ang pakiramdam ng pagtayo. Alalahanin mo ang pangitain. Alalahanin mo ang kanyang kapayapaan. Hindi mo kailangang labanan ang bawat maliit na labanan sa iyong sariling lakas. Nanalo ka na sa pangunahing digmaan ngayong umaga. Lumakad ka sa araw na ito hindi bilang isang desperadong nakaligtas, kundi may mahinahong katiyakan ng isang minamahal na anak. Sapat na ang iyong ginawa para sa ngayon sa presensya ng Diyos. Tumayo ka. Kumilos ka. Lumaban ka. Ngayon, magpahinga ka. Ang pagiging abala ay hindi nangangahulugang pagiging mabunga. Ang tunay na pagiging mabunga ay nagmumula sa pagkilos na may kapahingahan, mula sa paggawa na may kapayapaan.
Hindi ka ang kabuuan ng iyong mga pagsubok, ikaw ay anak ng kataas-taasang Diyos, at Siya ang lumalaban para sa iyo. Dalhin mo ang kanyang presensya saan ka man magpunta ngayon. Hayaan mong ito ang maging iyong kalasag laban sa pagkadismaya at iyong lakas laban sa pagod. Hindi ka nag-iisa. Ang parehong Diyos na nagbigay ng tagumpay kay David sa Ziklag ay ang Diyos na naglalakad sa tabi mo ngayon. Hawak ka niya. Magtiwala ka sa Kanya. Humayo ka sa iyong araw na may kapayapaan. Hawakan mo ang kapayapaang iyan. Ito ay regalo sa iyo mula sa Diyos. Ngayon, para selyuhan ang ating oras sa panalangin, sama-sama nating ipahayag ang panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, at kailangan mo ng lakas para bumangon mula sa iyong sariling Ziklag, i-comment mo ang hindi tapos yan istorya li sa ibaba. Bumuo tayo ng isang komunidad ng mga mandirigma na nag-aangat sa isa't isa. Kung mayroon kang partikular na kahilingan sa panalangin, ibahagi mo rin ito. Tayo ay isang pamilya at ipapanalangin ka namin. Kung ayaw mong makaligtaan ang ating araw-araw na oras ng panalangin at motibasyon, mag-subscribe ka na sa channel at i-on ang notification bell para lagi kang una sa pagtanggap ng bagong pagpapala araw-araw. Bago ka umalis, iwan ko sa iyo ang tanong na ito para pagnilayan sa buong araw mo. Anong ugali ang kailangan mong baguhin ngayon para maisabuhay ang layunin ng Diyos para sa iyo? Isipin mo ito at gawin mo ang unang hakbang. Dito sa screen ngayon ay may dalawang video na espesyal na pinili para sa iyo. Ang isa ay isang makapangyarihang panalangin sa umaga para simulan ang iyong araw, at ang isa naman ay isang turo kung paano pagtagumpayan ang mga laban sa buhay. I-click mo ang isa sa mga ito at ipagpatuloy ang pagpapalakas ng iyong espiritu. Tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Hihintayin kita ritong muli bukas. Amen.